Hello, hello po. Good morning po. <clears throat> Magandang araw po na naman sa inyong lahat. At uh, nandito na naman po ako, Farmer Ruel. At uh, mag-a-update po lang na lang po ako sa aking mga alagang manok. At uh, ngayon ho, uh, mag-New Year naman. Happy New Year po sa inyo. At nakalipas na naman po ang Christmas. Uh, Merry Christmas. Mayroon pa ho tayong Three Kings. At saka uh, Chinese New Year pa ho. Ito ho, uh, medyo naging busy lang po tayo nitong mga naka, nakaraang buwan. At uh, nagkaroon po ng problema po dito po sa bahay. Mayroon pong nagkasakit. Kaya ho, uh, <clears throat> ngayon na naman tayo, ngayon na naman ho tayo nakapag uh, uh, record ng ating uh, vlog. Eh marami hong kaganapan na unti-unti ko rin po yung kulungan na ayos ko ho. At uh, uh, na sa sawing palad naman po, namatayan naman po tayo. Nakita nyo naman ho ta- nyo yung huling picture na pinost ko po. Uh, dati ho, walo sila. Ngayon, anim na po. Anim, anim na piraso na lang po yung aking mga alaga. Kaya medyo nakakalungkot dahil hindi pa ho natin napaparami. At nitong nakaraan po, nag-experiment po ako. <laughs> Yung ating alagang native, eh, nag, nagpapa, nagpapisa po ako ng anim na piraso. Kaya lang, eh wala akong sa, uh, sa sawing palad po, wala pong <laughs> napisa. <laughs> Kasi doon sa anim, yung apat, eh kanyang kinain. Tapos yung dalawa po, eh hindi na, yung dalawang natira, eh wala hong nangyari. Uh, after twenty-five days ho, wala ho talagang pisa. Siguro ho yung sa weather at saka nor, uh, normal na pagpisa lang naman po yun. Pinalimliman ko po dun sa kay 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 Jabi, pinalimliman ko ho sa kanya. Kaya ho yun, eh medyo hindi pa ho siguro sanay at uh, nai-stress din po dahil gumagawa ho ako sabay nun. Ito ho, uh, update ko ho kayo at makikita po ninyo yung yung ginawa ko hong kulungan ngayon. Kaya tara, tignan po natin.
<clears throat> Ito po, ito po yung update po natin ngayon. Nakakulong pa rin po sila dahil uh, maaga pa lang ho. Yan po sila ngayon. Uh, si si Jabi, yan po. Si Julia, oh, nandyan din po. <clears throat> Tapos nag uh, nakaupo ho ngayon si si Henny, nandyan po si Kay, oh, si Rain po yung aking tandang na matapang pa rin po. Yan po ngayon. Uh, anim na ho, na, anim na ho na lang sila. Yung pong kulungan ho ngayon, uh, kung makikita nyo, oo, inayos ko ho yung trapal sa taas. Yan po. Uh, bin- bumili po ako ng sa online dahil uh, yung trapal po namin tumutulo, di ba? Nakita nyo na ho. Kaya nga ho binubungan ko yan eh. Kaya nga ho binubungan ko yan dahil tumutulo. Ngayon, yan, maganda na ho ang pagkakaayos ko. Uh, inayos ko ho yan ng mga <laughs> dalawang araw noon. At uh, uh, inayos ko hong mag-isa. Yan, maganda hong pagkakagawa. Ito, tapos yung kulungan ho. Uh, ayan po. Yung ilalim ho niyan, uh, <clears throat> yung kulungan po nila, dati pinalalabas ko sila araw-araw eh. Eh ngayon, inangat ko ho yung kulungan, nilagyan ko ng harang na hollow blocks. Ayan po. Doon po sa sila sa silong ngayon. Tapos, nag-extend ho ako ng konti dito. Ayan ho. Ayan, hindi pa nga ho tapos. Inuunti-unti ko ho ngayon na tapusin para ho maganda ho yung kanilang <clears throat> magiging kulungan at uh, luluwag po. Medyo uh, yung buhangin na nilalagay ko ho nababasa dahil doon sa kanilang tubig. Kaya medyo nangangamoy ho ngayon. Kalilinis ko lang ho tong kulungan nila. Medyo okay naman ho yun sa loob. Yan lang po sa labas. Yan po. Kung makikita nyo, yan. Dyan ho sila. Pwede ho silang umikot ho doon. Umiikot-ikot ho sila. Ayan po. Oo.
<clears throat> Kakaikot na ho sila na maganda. Kahit uh, iwan ko ho sila diyang maghapon, eh, mayroon ho silang maliit na pintuan dyan. Diyan ko ho pinalalabas. Ayan po. Medyo magulo ho yung kanilang kulungan pa. Makikita po ninyo. Hindi pa ho tapos yan. At uh, lalagyan ko ho ng <clears throat> lalagyan ko pa ho ng pinto. Lalagyan ko ho ng pinto dito. Yan. Eh kaya lang ho, hindi ho nating maharap na dire-diretso dahil may mga uh, gawain pa rin po tayo na ginagawa. Pumapasok din ho tayo nitong bakasyon. <clears throat> Sa dami po ng mga ginagawa po natin, eh hindi na ho natin ito, nauunti-unti lang po natin. Singit-singit lang po, lalo na sa hapon. Ayan po. Overall po, okay naman po sila. Itong aking mga alaga. Ah, wala po ako nakikita nagkakasipon. Yun lang po, bigla. Yun nga hong, yung tatlo pong aking chismosang manok, eh yun po yung nauna. Si Marites, si Marisol, at si, si Marichu. <laughs> Gaganda ng pangalan no, no? Ayan po. Ngayon, mag uh, ah, aayos po tayo ng kanilang pagkain. Uh, papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga pinapapakain ko ho. <clears throat> Uh, malong. Ang papakain ko ho sa kanila, malunggay, hahaluan po natin ng uh, kanin at saka darak. Then yung kanilang Integra three thousand po. Ayan. Yan po yung kanilang kakainin ngayong umaga. Almusal po nila. Ayan. Hmm. Ito yung aking alagang pusa. <clears throat> Mag-isa na rin po siya. Yung kanyang anak, eh namatay ho. Namatay po nung nakaraan. Ayan po. Sige po. Tara. Mag-ayos ho tayo ng ating kanilang pagkain. <clears throat> <clears throat> Ito po, magpe-prepare na po tayo ng kanilang pagkain. Yan po. Yung pinako, ito pong malunggay. Yan. Malunggay po. Ginugunting-gunting po natin, tinatadtad po natin yan. Kasi pag ganito, itong aking ala, mga alaga, ayaw po nila. Kaya kailangan gupit-gupitin. Ganito po yung ginagawa ko sa malunggay. Yan. Ginugunting ko ho. Tiyagaan lang ho. Ganon din po pag uh, <clears throat> sa, sa kangkong, yan. Yan, madalas ho, kangkong, malunggay lang ho ang nakukuha ko. Saka yung mga ibang tirang gulay ho, gagaya ng pechay, yan. Yung cabbage, yan. Yun pong mga tira-tira po nila na medyo hindi pwedeng kainin ng tao. Yun po yung iniipon ko kapag nagluluto po kami rito sa bahay ng may ganong gulay. <clears throat> Ito namang malunggay po ay courtesy po ng aking kasamahan sa trabaho. Pinakuha ko dun sa puno sa may likod ng opisina po namin. Libre. Hmm. Libre. Pero may bayad. Pero okay lang ho. Yan po. Ah, ginugupit ko po ng mali. Medyo mas maliliit para ma-absorb ho nila agad. <clears throat> Ayun ho, nagwawala na yung kung sino man yun hong isang manok doon, gusto nang buksan yung kanilang kulungan. Eh, ditulak lang naman ho yun. Wala hong harang, wala hong lock. Yan. Mamaya makakalabas na ho yan mga yan.
Ayan po. Medyo okay-okay na ho ito. Yan. Ito na ho yung ipapakain po natin, halo. Tapos, kanin po na naman. Yan. Tirang mga kanin. Yan. Tapos, uh, darak. Halo na po natin. Halo po tayo. Yan. Yung ganito ho karami, yan. Ganito hong karaming pagkain ho nila. Butin ho nila hanggang tanghali po ito.
Dagdagan natin ng tubig. Masyadong dry. Yung hinahalo ko po, eh, ito po yung vitamins. Vitamins po nila. Pag mga nagkukulang po ng tubig, ito vitamins po ihalo ko. Imbi, uh, imbis na plain water lang po yan, yan. At least uh, pwede na rin po nilang ma-absorb yung vitamins po. Yung vitamins po nila, Vitamin Pro po. Yun po yung gamit ko. Kasabay po niyan, yung Egg one thousand. Ang ginagawa ko ho, titimpla na po ako ng isang galon na ganito. Ayan, titimplahan ko. Mga tatlong araw po nila. Tatlong araw. Tapos, after po ng maubos po nila yan, two days po na water lang po ang inumin nila. Then after two days, pa na naman po, uh, vitamin C na naman nila. Ganun no, ang cycle po ng ginagawa ko. Tapos haluan po natin ng, yan. Hinahaluan ko ho ng tatlo hanggang apat na takal po ng Integra three thousand po yan tuwing umaga. Medyo nakakatipid po ng feeds. Pero <clears throat> Kasi yung feeds po natin, yung limang kilo pong Integra three thousand, umaabot po ng pag, pag, nag, uh, pag may naghahalo po ako, maabot ng sampung araw po yan. Sa umaga ho, ganito, yan yung may halo po, ginagawa ko. Pagdating ng hapon, yun, pure po na Integra three thousand po ang pinapakain ko ho sa kanila. Yun. Kaya, tapos in between, kung may mga tirang pagkain, mga ganun ho, ah, tirang pagkain, tinapay, yan po. Yun po yung hinahagis ko po sa kanila. In between po. Aray ko. Ito na po. Papakain na po tayo. Ayan na po ang ating pakain. Ayan.
Ay, sara na po tayo. Minsan nakakalusot po itong mga manok ko at nakakalimutan kong mag uh, itali itong kanilang ginawang temporaring lusutan ko po. Ayan. Ayan na po. Ah, natapos na po natin ayusin po yung pagkain nila. Ayan po. Eh, <clears throat> isa sa mga tip ho. Ngayon ho, nitong nakakaraan, habang hindi ho ako nakakapag-vlog, uma-attend po ako ng mga uh, webinar, seminar po sa online seminar po regarding po sa pag-aalaga ng manok, yung mga pagkain po nila, ayan po. Ah, mga tips po nung mga expert po na veterinary, mga ganun po, mga nag-aalaga rin po ng mga manok. Sa mga baguhan po, siguro mas maganda kagaya ko, yan, uh, mag-acquire po tayo ng knowledge sa mga kwan, sa mga expert din po. Kasi pag YouTube, YouTube lang po natin, <laughs> ang pagbabasehan po natin, iba-iba rin po yung opinion nila. Kaya, ayan po, nakakalito rin kung kwan, yung isa, ganito yung ginagawa, yung isa, ganito yung uh, ganyang gagawin. Eh, doon na po tayo sa expert kung ano po yung uh, science. Yan. Science po regarding po sa ganyang pag-aalaga. Oo, oo nga, uh, by experience, ganun po yung ginagawa nila. Experience po nila yon. Pero, uh, i-check niyo na rin ho yung, yung uh, base sa science po na, na kailangan po ng mga manok. Yan po. Tapos, tignan ho natin yung mga manok ko. Pinalabas ko na ho eh. Yan po. Wala na po sila dyan. Ayun. Mayroon na akong isang egg.
Ay, hindi makita. Ayun. Oo. Tingnan natin. Ayun, oh. Mayroon na. Ayun. Ayun po, may kasama hong golf ball yan. <laughs> Dalawa po yung itlogan nila. Kung nasaan po yung golf ball, doon ho sila umiitlog. Kakatuwa. Ayan po. Andyan ho sila ngayon. Ayun, umiinom. May tubig na ho sila. Mamaya, uh, papapakin na po nila yung pagkain nila hanggang maubos. Tapos, bandang tanghali, magdidemand na ho sila. Mga demanding ho itong mga alaga ko eh. Ayan oh. Kita nyo. Yan po sila. Oh. Hoy, huwag kayong mag-away. Ayan po. Ayan ho. Ito po yung morning routine po natin. Ayan. Pag nag-aalaga po tayo, pag nag-aayos po tayo ng, ng ating manukan, ating chicken coop. Ayan. Ayan po sila. Kaya ito na naman po, isang araw po na naman yan. Uh, i-update ko ho uli kayo sa aking kulungan. Siguro after uh, several years na naman po <laughs> yan. Bago ho matapos. Kasi inuunti-unti ko lang ho. Uh, pag may time, yan. Uh, ang dami ho kasing gawain. May tindahan, bahay, mga ganun po. Uh, nagiging utusan din po, driver. Ayan. Tayo po yung driver dito sa bahay. Ayan po. Muli, uh, magandang umaga po sa inyo, magandang araw po sa inyo, at Happy New Year po sa inyong lahat.